Hello mga ka-beauty! Another beautiful and loyal client for today's video. Ang gagawin natin sa buhok ni Madam ay rebond with color and Brazilian blowout treatment. Pero dahil sira yung dulo ng buhok ni Madam ay uunahin natin yung color. Si Madam ay dalawang beses ko na siyang na Brazilian blowout dahil sira yung kanyang buhok last paggawa niya sa ibang salon. At simula nung masira sa ibang salon yung kanyang buhok ay dalawang beses ko nang na Brazilian yung kanyang buhok, kaya medyo mahaba na rin yung kanyang bagong tubo. So sinimulan ko na yung pag-apply ng hair color at touch up color or yung bagong tubo lang ng buhok ni client ang in-applyan ko ng hair color dahil damage na nga yung dulo ng kanyang buhok. At after ko ngang ma-applyan lahat ng hair color ay ibinabad ko lang yan ng 30 minutes dahil mabilis lang naman kumulay yung kanyang buhok. At ito na nga, after ko nga makulayan ay nagmix na ako ng gamot na pang-reband at nilagyan ko pala yan ng hair refresh treatment para maiwasang masunog yung dulo ng buhok ni client dahil kung makikita nyo ay dry na dry talaga yung kanyang dulo dahil sa last paggawa niya. So ayan, in-start ko na nga yung pag-apply ng gamot na pang-reband at dinahan-dahan ko lang yan para hindi malagyan yung dulo na part ng buhok niya. Dahil medyo damage nga yung dulo ng part ng kanyang buhok, so kailangan natin unahin ang pagbabad ng rebonding cream number 1 yung part na ng kanyang buhok na bagong tubo. Si client ay ilang beses na rin siyang nagpagawa dito sa amin. Nung unang paggawa niya ay sira din yung kanyang buhok at sobrang damage din. So naayos na namin yung kanyang buhok. At yun na nga, after namin napaganda yung kanyang buhok ay nagpagawa na naman siya sa ibang salon at yun na naman ang nangyari, nasunog ulit yung kanyang buhok dahil sa maling process na pag-apply ng gamot ng gumawa sa kanyang buhok. At after nga masunog yung kanyang buhok ay dali-dali siyang pumunta dito sa aming salon para ipaayos. Pero ang suggestion ko lang sa kanya ay iba-Brazilian lang dahil hindi pa pwedeng i-reband yung kanyang buhok. Dahil yung kanyang buhok nga ay medyo wavy, so gusto niya straight na straight. At inalagaan ko muna yan ng Brazilian treatment sa loob ng 6 na buwan. Every 3 months siya nagpapa-Brazilian treatment. So ito na nga, dahil si client ay pupunta, mangingibang bansa na at medyo matagal-tagal ang kanyang balik dahil siya ay pupunta na ng Europe, doon siya magtatrabaho.
At naisipan niyang ipaayos na yung kanyang buhok at ipareband dahil gusto niya ay bago siya makaalis papuntang Europe ay maayos at ma-straight talaga yung kanyang buhok. Dahil medyo matagal-tagal nga yung kanyang balik dito sa Pilipinas at iniisip niya na baka wala siyang mapagawaan doon kaya gusto niya munang ma-straight yung kanyang buhok bago siya umalis. So ayan na nga, nag-decide na akong i-reband dahil medyo okay naman na talaga yung kanyang buhok at dulong-dulo na lang talaga yung sira ng kanyang buhok. At after ko nga ma-applyan ng cream number 1 ay inanlawan ko na at iblinuwer at yan na yung result ng kanyang buhok after natin siya ma-applyan ng cream number 1. At after ko nga ma-blow dry ng 100% yung buhok ni client ay in-start ko na yung pagplantsa ng manipis na layer sa kanyang buhok. At dahil damage na nga yung dulo na part ng buhok ni client ay ginamitan ko lang yan ng mahinang init ng plantsa. Ang ginamit ko palang init ng plantsa dyan ay 210 degrees Celsius lang para ma-sure natin na hindi talaga madamage yung kanyang buhok. Dahil yung dulo na part ng kanyang buhok ay bleach po yan at saka ni-reband nung dating gumawa ng kanyang buhok. Kaya sobrang lambot talaga at rubberized yung dulo na part ng kanyang buhok. At after ko nga maplantsa ang buhok ni client ay ito na yung result ng kanyang buhok. At hindi ko na rin pala yan nilagyan ng or in-applyan ng cream number 2 or rebonding cream number 2. Diniretso ko na pala yung pag-apply ng Hair Botox Brazilian Treatment para sa kanyang finished product. Dahil kung a-applyan pa natin ng cream number 2 ang buhok ni client ay lalong madadamage yung dulo na part ng kanyang buhok dahil sunog po yung kanyang buhok. So ang cream number 2 ay mainit po siya sa buhok. At ayan na nga, after natin maplantsa yung buhok ni client sa kanyang Brazilian blowout treatment, ito na yung result ng kanyang buhok na nireband, na kinulayan, nireband at Brazilian blowout natin. Sobrang lambot na at straight na straight na talaga. So ayan na nga, after 3 days ay bumalik si client at napaliguan na pala niya yung kanyang buhok. Maaga nga pala siya pumunta sa salon ngayon dahil may appointment daw siya sa Manila. Pinaiksian niya pala niya yung kanyang buhok dahil baka ma-question daw siya sa immigration dahil sa kanyang visa ay maiksi ang kanyang buhok. So ayan na yung buhok ni client after natin siyang magupitan ng maiksi. Papadaanan ko lang pala yan ng hair iron dahil yung kanyang buhok kanina ay nakasanday sa kanyang balikat kaya medyo nag-fly away yung kanyang buhok after niyang mapaliguan.
So, ito na si client ngayon. Nag-send siya ng picture sa akin na nasa Europe na siya at nag enjoy na siya doon. So, ayun, mapapansin nyo, maganda na talaga ang kanyang buhok. Thank you for watching!